Sa NBA naman, nagpasiklab agad si Giannis Antetokounmpo sa pagbubukas ng NBA season matapos kumamada ng 37 points at 14 rebounds upang pangunahan ang Milwaukee Bucks sa panalo kontra Washington Wizards. Ang ibang detalye alamin sa pag-abante ni Raymark Patriarca.
Naghalimaw agad si Giannis Antetokounmpo sa pagbubukas ng NBA season matapos kumamada ng 37 points at 14 rebounds upang pangunahan ang Milwaukee Bucks sa 133-120 na panalo laban sa Washington Wizards nitong Huwebes sa Milwaukee. Mainit na nagsimula ang Bucks na tumira ng 9 sa kanilang unang 11 na tira at nagtala ng 8-4-13 mula sa 3-point range upang tapusin ang unang quarter sa score na 40-23. Lumamang pa sila ng 72-53 sa halftime sa pangunguna ni The Greek Freak na may 13 points. Nagkaroon ng bahagyang pagbangon ng Wizards sa ikatlong quarter matapos ang 12-0 run. Ngunit nanatiling lamang ang Bucks 101-90 papasok sa huling yugto. Sa ikaapat na quarter, nagtangkang dumikit muli ang Wizards sa pamamagitan ng tatlong sunod na tres ni Corey Kispert. Ngunit umarangkada si Antetokounmpo sa 10 sunod na puntos upang ibalik ang 18-point lead ng Milwaukee, kabilang ang kanyang unang 3-pointer ng laro. Nag-ambag si Gary Trent Jr. ng 17 points mula sa limang 3-pointer, habang nagtala si Kyle Kuzma ng 12 points mula sa bench. Sa kanyang debut game para sa Bucks, nagtala si Myles Turner ng 11 points, 8 rebounds at 3 blocks. Sa panig ng Wizards, nanguna si Khris Middleton sa kanyang pagbabalik sa Milwaukee na may 23 points, habang umiscore si Kyshawn George ng 21 points at 9 na rebounds. Nagpakilala rin ang rookie na si Tre Johnson na may 16 points sa kanyang unang laro sa propesyonal na liga. Ito na ang ikaapat na sunod na panalo ng Bucks laban sa Wizards, matapos nilang walisin ang tatlong laro ng kanilang serye noong nakaraang season. Ako si Raymark Patriarca, Abante Sports, now na.